Konti lang yon! Kiliti lang yon!
Dagdagan natin sa panalangin, mahal na langit, mahal na Panginoon, tulungan mo po kami.
Thank you, sigarilyo! Eh, hindi mo paano mauubos yan.
Tol, hindi na... Yung pinakilala niyo sa akin, yun! Yun ang tatawagan ko para may kadate ako.
Oh, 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 oh.
I'm sorry. I'm awfully sorry, sir. Uh,
Oh, lady, why are you uh, bicycling here?
Pare, oh, yata si Bing ah.
Uh, laughing, huh? Laughing. Yes, laughing. Uh, lady, way to uh, eternity. Yes, uh, welcome, uh, Rotonda. Uh, you know. Oh, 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 oh!
Bulag ka ba? Hindi mo tinitingnan yung dinadaanan mo, ha?
Ah, uh, may I, uh, makikiraan? Ang sabi ko, makikiraan! Hey! Bruce Lee, ha? <laughs>
Pare, ang baho-baho mo.
Tara! Pag nakikipag-usap kayo sa tao, huwag niyong ihaharap yung mga nyo!
Pare, ano? Yun ah!
Pare, sino mo kang...
Ah, kayo, kayo ha, eto, daanan to ng mga tao. Yung daanan ng bisikleta, doon sa kabila.
Alin, ano?
Bisikleta, yan, yan, yung mga gamit nyo.
Pare, marunong ka ba sa amin? Eh, gusto namin dito...
Talaga to.
Oh, pop, pop, pop!
Gumagulpe, ha? Sige.
Sandali, sandali, sandali! Masyado kayo matapang!
Ano, ha?
Kayo ha, may mga helmet pa kayo. Akala nyo kung sino na kayo ha? Kaya nyo na ba?
Sige, gulpin nyo na.
Oh, sige,
Gulpin nyo na.
Oh, pop, pop, pop! Tapang ha? Sugod yung unang naka-helmet para ma-German cut na. Sugod! Sugod!
Ikaw na!
Guys, let's go! Ano ba?
Ang sigsiga kay Toy o mati... Nyo gayam! Agawid kayo! Taray! Taray! Takbo! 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 Hoy!
May hawak ka lang eh.
Ah...
Swerte ka lang. Ito naman, oh, ayaw labanan eh.
Ba't ako ano nyo?
Sabi ko naman kasi sa inyo, ayaw namang maniwala.
Ate, papayag ba akong bastusin ka? Oh, pare, ano ba?
Oh, ano nangyari? Ba't maaga kayo huminto sa pagbabike?
Pare, may nakabangga kami. Ang porma!
Oh, pare, may kutsilyo eh.
Ano? Doon yun ah. Turo mo saan babalikan ko yun.
Wala na, umalis na. Kung di nga tumakbo, baka inupakan namin yun eh. Ang sabihin mo, baka napatay pa namin kamo.
Dave, halika na, sakay na tayo.
Oh, sige pare ah. Kita tayo sabay. Sunod kayo.
Sige, pare. Sige, pare.
Are you alright? Gusto mo balikan ko?
Ngayon pa.
Ay, nako, tama na nga yung mga kayabangan niyo.
Ano ka?
Wala.
Eh, ikaw eh.
Oo, pa ako eh.
Chong, sandali. Pasalamat siya, pare. Kung inabot ako siya ng bugbog sarado sa akin yun.
Oo,
Hello? Hello?
Hi, ma'am.
Morning. Oh, I knew you were all coming. Kaya nagpa-prepare na ako ng merienda.
Thank you, ma'am.
Teka, ano ba yung naririnig kong bugbugan? Boys, remember, karma, babalik lahat yan sa iyo, and God will punish you.
Hindi ho, nananakot lang ho kami.
Nananakot o kayong natakot? Kung hindi ko pa kayo nakita nagtutulakan eh.
Palusog na ako eh.
Excuse me, ito na inumin niyo.
Oh, at dito na pala mga drinks. Sige, help yourself, boys, at I'll go and get some more flowers.
Alam nyo, mabuti pa, uminom muna tayo bago tayo magkabukuhan.
Okay.
Let's drink to that!
Absolutely, pare.
Um, excuse me, ah, dyan muna kayo.
Pare, thank you.
Pare, pare, malamig ba yan?
Uy, wag! Ay, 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 malamig yan.
O iya, bakit mo iniwan yung mga barkada mo sa labas?
Ay, nako, Dad, mahangin na nga dito sa Baguio. Mas mahangin naman yung mga kasama ko. It's so boring here, Dad. Naiinip na talaga ako dito sa Baguio.
Hayaan mo. Magdidisko tayo kasama mga barkada mo. Pati na ang Mami Dexter mo.
Ay! Aray! Sorry, miss.
Aray!
Sorry ho, ma'am.
Huwag kang...
Kilala kita eh. Di ba ikaw si Baho? Ang labo mo naman. Bakit mo naman kami kinidnap? Pag nalaman to ng daddy ko, ipakukulong kayong dalawa.
Hoy! Baka gusto mo dito ka na mamao. To?
Ano bang kailangan niyo sa amin? Ano bang atraso namin sa inyo?
Ate, di ka naririnig ni Baho. Bingi yata eh.
Hoy! Gusto mo yung taba mo gawin namin kilawin? Sabit ka nga lang eh. Dagdag sentensya ka lang pag nahuli kami.
Mas mabuti siguro kung aasikasuhin mo na yung kargada natin. Alright, to the wounds that never heals.
May mga litrato ba kayo ng mga bata? Para magamit namin sa investigasyon.
Meron ho. Inihanda ko na nga ho eh. Ah, kung sakali man at totoong kinidnap nga sila, gawan niyo na lahat ng paraan para mabawi sila. Magbibigay ako ng malaking halaga para sa ikauhuli ng mga kidnappers.
But sweetheart, baka na naman maging worse pa ang situation pag nalaman ng mga kidnappers ang mga plano mo. Tapos may mga investigators pang kasama.
Alam nila ang ginagawa nila.
Eh, Baka kung anong pa mangyari sa mga bata, mga kawawa naman eh. Mga inosente pa yun eh.
Total, nandito na sa amin ang mga litrato, kaya pwede na kami magumpisang maghanap, hindi ho ba?
But sweetheart, siguro mas mabuti kung ibigay na natin ang lahat. Sukdulan na maghirap tayo, basta maibalik lang sa atin ang mga bata.
Miss Bengamino, huwag kayong mag-alala. Kami na hong bahala. Sige ho. Mister Bengamino.
Mister Investigator, pag nahuli niyo ang mga kidnappers, shoot to kill.
Sige ho. Maasahan niyo kami.
Salamat po sa inyo.
Sige po.
Thank you.
Sige! Likod!
Nasa ba?
Baba!
Uh, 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 uh.
Wow!
Uh, wow! Ah.
Sige. Okay na.
Para ka palang masahista eh.
Dad!
Chip, chip, ha? Kilala kong pagkatao ng suspect niyong si Benhur. Para ko na siyang tunay na anak.
Alam ba ninyo na kidnapping ang kaso nito?
Ay nako, Chief. Hindi ako naniniwalang kinidnap niyo yung mga kasama niya. I think sumama ng kusa ang babaeng yon kay Ben para hindi halata, kunyari kinidnap.
Um,
Teka, teka, Iya.
mm-hmm.
Baka naman nakakalimutan mong mga anak ko ang tinutukoy mo.
Chip, chip! Kahit na siguro, walang umibig kay Benhur. Hindi siya makikidnap ng babae para lamang siyang ibigin. Chip, magagaranti ako sa iyong pagkatao ni Benhur.
Malalaman po natin yan oras na makita natin sila.
Mas maganda ho yata, Hepe, kung ako na mismo sarili nilang ama, eh sumama sa paghahanap sa kanila.
Tatawagan ko na yung mga magulang nyo para sunduin na kayo rito.
Sama ako para makausap ko daddy ko.
Huwag na! Baka mamaya kung ano pa sabihin mo eh, lumabas pa ako masama. Sandali lang ako.
Sige na, ate. Sumama ka na.
Ano ka ba? Ben! Ayan na sila!
Ha? Ayun ang... Sakay!
Ang sabi ko, nandiyan na sila!
Ano? Mga buitre!
Ben, ano ka ba? Bigyan mo lang!
Sakay! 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 Nandiyan na ang pangkatapos ni kabayo! Ah!
Police Department, meron ho dito nagbarilan eh. Sa may Cholo's Restaurant.
Calling all patrol units, calling all patrol units. Proceed to Guisad Road in front of Cholo's Restaurant. Suspects in the Buen Camino kidnapping were seen riding a blue truck.
Sighted on this area.
This is Sergeant William Quatico. Responding. Proceeding to area, over.
Malapit lang dito yan, ah. Sir, nakita na raw po. Malapit lang dito.
Let's go!
Ha? Teka, teka. Parang sila yun ah.
Mga parak yun ah. Punta na lang natin.
Ano ba? Itigil mo na, pinaparinig tayo eh!
Hindi tayo sesentruhan yan! Naku, huwag ka maniwala dyan! Puro, puro pataas lang ang baril niyan!
Eh, hindi!
Hawak ko alas eh!
Dapa kayo, dapa! Pare, bilisan mo! Pare, huwag ka mag-alala! Mamaya na ako hahataw!
Bulldog, habulin pa natin mga yan. Eh, mga parak sa harapan eh.
Hindi naman tatagal ang mga yan eh. Kakanain din ni Ben yan.
Sige, bilisan mo. Habulin natin. Tulong sa kanan!
Tol! Sa kanan!
Steady mo manubela. Ihiritan ko sa gulong.
Ay, sus! Ano ba yan? Akala ko tapos na ako din na.
Akala ko ba?
Eh, pusoy ko malalaman eh!
Sa kabila!
Ha?
Ha? Ate!
Tignan mo! Oh, mukhang pasmado kamay mo ah. Bilisan nyo! Tol!
Lumusod kayong bubukal lupa!
Start mo sabi!
Sir, ayaw!
Sino yung mga yun? Mga di baril ah. Hindi importante sa akin yung mga yan. Ang importante sa akin si Ben.
O ano ngayon? Tayo na lang naiiwan.
Tiniente! Makakalayo na sila!
Sandali lang ho, ayaw start ng kotse namin eh. Binangga nyo kasi. Mauna na ako sa inyo.
Kabayo! Molotov!
Ate, hindi!
Tol! Ikaw din kumuha ka! Sabay tayo babato! Isa! Dalawa!
Dalawa!
Tatlo!
Tatlo!
Okay na, sir. Tara.
Joel, huwag na tayo mahabol.
Mas maganda yun eh. Tayo na lang natitirang humahabol. Bida tayo kapag nahuli natin si Bing.
Hoy! <laughs> Ang pangkat ng mga kulapo, ha? Nagmamagaling!
Sila Chuim yun, ah.
Gusto maging bida, ha?
Ngayon ka na humataw! Ihataw mo na to! Hataw!
Get, get ready! Pare, pag ako nasa manubela, walang problema!
Si Chuim.
Oo! Oo, pakontrabida kayo ngayon!
Akala ko ba pag ikaw nasa manibela, walang problema. May problema na ngayon. Ano? Sasabog na ang kotse! Bing! Bing! Ipatigil niyo yan! Bumaba kayo dyan!
Sino yan?
Ewan ko siguro yung tatay ni Bing.
Bakit tayo mo itigil? Daddy ko yun ah!
Hindi pwede nandiyan yung mga pulis. Ako naman ang nahuli!
Sinabi ko sa'yo, tigil mo yan eh!
Anong gagawin mo?
Wala, sasantigin ko lang!
Dad! Dad! Pinatay mo daddy ko! Walang hiya ka!
Ate! Buhay si Daddy!
Oh!
Buhay si Daddy!
Sabi sa'yo, kikilitiin ko lang eh! Konti lang yon! Kilitiin!
Lang yun!
Dagdagan natin sa panalangin, mahal na langit, mahal na Panginoon, tulungan mo po kami.
Thank you, sigarilyo! Eh, hindi mo paano mauubos yan.
Okay. Tol, yung dinadaanan natin, ha?
Tawang-tawa na ako!
Ha?
Ayoko na makipaghabulan!
Ay! Tol!